Kung ikaw ay isang Muslim na naghahangad na maunawaan ang mga paniniwalang Kristiyano o isang Kristiyanong mausisa tungkol sa pananampalatayang Islam, ito ay magbibigay sa iyo ng pag-unawa sa pananaw sa mundo ng parehong relihiyon. Sa mundong ito, maraming iba't ibang klase ng mga relihiyon na sinusunod at pinaniniwalaan ng mga iba't ibang tao sa iba't ibang panig ng mundo. Ang mga relihiyong ito ay maaaring maihambing at maaari ding maikumpara sa isa't isa, gaya ng relihiyong Kristyanismo at Islam. May sari-sariling katangian ng mga relihiyong ito, ngunit meron ding katangian na parehas o magkakatulad. Narito ang kanilang mga pangunahing pagkakaiba. Number 1. Mga tagapagtatag, si Muhammad at si Kristo. Ang Islam ay itinatag ng isang mangangalakal na Arabo na nagngangalang Muhammad noong mga AD 622. Sinabi ni Muhammad na siya ay nakatanggap ng isang paghahayag mula sa isang anghel ng Diyos. At bagamat noong una ay natakot siya na ang kanyang paghahayag ay nagmula kay Satanas, si Muhammad ay tinanggap ng maglaon upang maging huli at pinakadakila sa lahat ng mga propeta ng Diyos. Si Muhammad ay may 15 asawa, bagamat nililimitahan niya ang ibang lalaki sa 4 na asawa at pinahihintulutan na saktan ang kanilang mga asawa. Si Muhammad ay kilala sa pagpapalaganap ng kanyang bagong relihiyon sa pamamagitan ng puwersa. Siya ay nag-utos, labanan at alisan ng buhay ang mga pagano saan man sila matagpuan. Pinuksa din niya ang huling tribo ng mga Hudyo sa Medina. Inalis niya ang buhay ng lalaki at inalipin ang mga babae at mga bata. Kapansin-pansin, kinilala ni Muhammad ang kanyang sariling pangangailangan na humingi ng kapatawaran sa Diyos paminsan-minsan. Sa lubos na kaibahan, ang Panginoong Hesukristo ay walang kapintasan sa lahat ng paraan. Hindi kailanman nag-asawa si Jesus. Ipinagtanggol at pinarangalan niya ang mga babae at ang kanyang batas ay magmahalan sa isa't isa. Alinsunod dito, hindi kailanman nag-alis ng buhay si Jesus, hindi kailanman nanakit ng isang babae, at hindi kailanman sumuway sa isang pangako. Sa krus nang kutyain si Jesus, ang kanyang tugon ay, "Ama, patawarin mo sila." Number 2. Quran at Biblia. Dahil ang mga Muslim ay naniniwala na ang Quran ay isang walang hanggang pagpapahayag ni Allah, hindi nila iniisip na ang Quran ay isinulat ng mga tao. Naniniwala sila na ito ang mismong pananalita ni Allah na nakasulat sa isang makalangit na tapyas, kung saan ito ay binasa ni Anghel Gabriel at idinikta kay Propeta Muhammad. Naniniwala ang mga Muslim na ang Quran ay inihayag. Sa kabilang banda, sinasabi ng Kristyanismo na ang Biblia ay hindi idinikta, ngunit ibinigay sa pamamagitan ng inspirasyon ng Banal na Espiritu na isinulat ng mga taong tumanggap ng paghahayag. May humigit kumulang 40 tao ang sumulat sa Biblia na isinulat sa loob ng mahigit 1,500 taon at sinasabing kinasihan at ginabayan ng Diyos ang mga may akda ng Bibliya habang sila ay sumusulat. Gayunpaman, nananatili pa rin nagkakaisa ang Bibliya mula sa umpisa hanggang sa huli at wala itong pagkakasalungatan. Ang ganitong pagkakaisa ay siya mismong kaibahan ng Bibliya sa lahat ng mga aklat. Isa lamang itong patunay sa banal na pinagmula ng mga salita. Kumilos ang Diyos sa mga tao at ibinigay niya ang kanyang mga salita. Ayon sa Kristiyano, ito ang huling tuntunin para sa pananampalataya at pagsasagawa. Number 3. Nag-iisang Diyos at Trinidad. Ang konsepto ng Diyos sa Islam at Kristyanismo ay ibang-iba. Ang Islam ay mahigpit na naniniwala na nag-iisa si Allah. Ang Allah ay nangangahulugang ang Diyos o nag-iisang Diyos. Siya lamang ang nag-iisang tagapaglikha at wala ng Diyos maliban sa Kanya. Sa Islam, walang Trinity at si Allah ay walang anak sapagkat si Allah ay nag-iisa at walang pagkahati-hati. Ang mga Kristiyano naman ay naniniwala sa iisang Diyos na may tatlong persona. Ang banal na Trinidad ay ang paniniwala na ang Diyos Ama, si Jesus na anak at ang banal na Espiritu ay iisa. Ang bawat isa sa kanila ay may tungkulin at umiiral bilang tatlong entity. Ang Diyos Ama ay tinitingnan bilang manlilikha, habang si Jesus na anak ay tinitingnan bilang tagapagligtas at isa na nabuhay sa gitna ng mga tao, ang banal na Espiritu o ang presensya ng Diyos. Ngunit sa huli, ang tatlong ito ay nag-iisa lamang. Number 4. Katangian at pag-ibig ng Diyos. Sa mga turo ng Islam, si Allah ay isang Diyos na hindi nagmamahal sa mga makasalanan. Sa halip ay hinahatulan niya ang mga makasalanan. Kinamumuhian niya ang mga walang utang na loob, yaong mga gumagawa ng mali, yaong mga mangmang, matitigas ang puso, duwag at walang puri. Siya ay maawain at nagmamahal sa mga nagpapakita ng awa. Gumagawa siya ng mabuti at nagmamahal sa mga gumagawa ng mabuti. At ang mabubuting mananampalataya ay higit na minamahal niya kaysa sa mahinang mananampalataya. Ngunit ayon naman sa Kristyanismo, mahal na mahal ng Diyos ang sanlibutan, kaya't ipinadala niya ang kanyang anak. Ibig sabihin, siya ay inilalarawan bilang isang Diyos na umiibig sa mga makasalanan at sapat upang magbayad sa mga pagkakasala natin. Number 5. Paghahayag ng Diyos sa kanyang sarili. Itinuturo ng Islam na hindi personal na ipinahayag ni Allah ang kanyang sarili sa sangkatauhan. Ngunit ang Kristyanismo ay naniniwala na ang Diyos ay bumaba sa mga tao, nagkatawang tao sapagkat hindi natin siya maabot. Inabot niya tayo at kinuha ang kalikasan ng tao habang hindi tinatalikuran ang kanyang pagka-Diyos. Number 6. Tadhana at malayang pagpapasya. Sa Islam, naniniwala ang mga Muslim na itinalaga ni Allah ang lahat ng mga pangyayari o nakatadhana. Ito ay ang paniniwala na ang lahat ng mabuti at masama ay nakasalalay sa pagpapasya ni Allah at sa kanyang pagtatakda na siya ay gumagawa ng anumang kanyang ninanais. Hindi magaganap ang isang bagay maliban kung kanyang ninanais at walang nakakalabas na anumang bagay sa kanyang kapasyahan. Sa kabaliktaran, ang Kristyanismo ay naniniwala sa konsepto ng malayang pagpapasya dahil ang Diyos ay hindi lumikha ng mga robot. Naniniwala ang Kristyanismo na sa halip na itadhana ng Diyos ang mangyayari sa atin, Binigyan niya tayo ng kalayaang magpasya o gumawa ng sarili nating mga desisyon na nakaimpluwensya sa takbo ng ating buhay. Tayo ay may malaking pananagutan sa kung ano ang ating magiging kinabukasan. Ang kalayaang magpasya ay siyang napakahalagang regalo mula sa Diyos dahil binigyan niya tayo ng pagkakataong ibigin ang Diyos ng ating buong puso. Number 7. Si Jesus o Isa. Sa relihiyong Islam, si Jesus ay tinatawag na Isa, na tinutukoy bilang isang mensahero ng Diyos na ipinadala para magbigay ng gabay sa mga anak ng Israel at may bagong kasulatan, ang Ebanghelyo. Sinasabi na si Jesus ay ipinanganak ni Maria bilang bunga ng pagbubuntis ng Birhen na isang himalang naganap sa pamamagitan ng utos ng Diyos na si Allah. Para matulungan siya sa kanyang pakikipagsapalaran, nabigyan si Jesus ng kapangyarihang gumawa ng mga himala sa pahintulot ng Diyos. Ayon sa mga kasulatang Arabe, si Jesus ay hindi napako sa krus bagkus siya ay dinala ng buhay sa langit. Hindi tinatanggap ng mga Muslim na si Jesus ay isang Diyos o ang anak ng Diyos. Tinutukoy siya bilang isang mortal na tao na tulad ng ibang propeta ay napili lamang upang maikalat ang mensahe ng Diyos. Sa kabaliktaran, sa Kristyanismo, itinuturo naman na si Jesus ay ang anak ng Diyos. Siya ang salita at larawan ng Ama. Siya ay isinugo ng Ama bilang si Jesucristo at nagkatawang tao upang tayo ay magkamit ng kaligtasan. Siya ay ipinaglihi sa pamamagitan ng banal na Espiritu at ipinanganak ng Birheng Maria. Siya ay ganap na Diyos at ganap na tao. Pinag-isa ang dalawang kalikasan sa iisang tao. Siya ang anak ng Diyos at Panginoon ng lahat ay karapat-dapat na parangalan at sambahin. Siya rin ang nakapropesiya na Mesayas at manunubos ng sangkatauhan. Siya ay ipinako sa krus para sa ating mga kasalanan. Muling nabuhay at umakyat sa langit, kung saan siya ay gumaganap bilang isang tagapamagitan sa pagitan ng tao at ng Diyos. Siya ang nagbibigay ng tanging landas tungo sa walang hanggang kaligtasan. Number 8. Ang pagbabalik ni Jesus. Sa Islam, si Isa ay babalik sa lupa bilang isang Muslim sa ikalawang pagparito. Siya ay ikakasal, magkakaroon ng mga anak, iko-convert ang lahat ng mga Kristiyano sa Islam, mamumuno bilang hari ng mga Muslim at tatalunin niya ang huwad na Mesayas para maibalik ang katarungan. Sa Kristyanismo, si Jesus ay babalik sa lupa sa isang pisikal ngunit immortal o hindi namamatay na katawan. Isasama niya ang mga taong sumunod na nanampalataya at tumalikod sa kanilang mga kasalanan at dadalhin sila sa kanyang kaharian. Ito ay mangyayari sa isang iglap, sa isang kisap mata at pagtunog ng trumpeta.
At mamamahala sa planeta ang Panginoong Hesukristo mula sa Jerusalem sa loob ng 1,000 taon.
Number 9. Paglikha kina Adan at Eva. Itinuturo ng Islam na si Adan ay nilikhang mahina, hindi perpekto. Noong si Adan at Eva ay nakagawa ng kamalian, sila'y nagsisi ng taos sa puso at ang Diyos ay pinatawad sila. Ang sangkatauhan ay hindi itinakda upang parusahan sa lahat ng salinlahi at ang mga kasalanan ng ama ay hindi pasanin ng mga anak. Sa Kristyanismo, gayunpaman, si Adan at Eva ay nilikhang perpekto, ngunit pagkatapos ay nahulog sila dahil sa kasalanan, kaya nangangailangan ng manunubos, ito ay ang Panginoong Hesukristo.
Number 10. Papunta sa langit. Ang mga Muslim ay naniniwala na ang lahat ng tao ay isinilang na walang kasalanan. Upang mapanatili ang katayuang walang bahid ng kasalanan, ang sangkatauhan ay nararapat lamang na sundin ang kautusan ni Allah at magsikap upang mamuhay ng makatarungan. Kapag ang isang tao ay nahulog sa isang kasalanan, ang kinakailangan lamang gawin ay ang taus-pusong pagsisisi, kasunod ang paghingi ng kapatawaran sa Diyos. Sinasabing ang taus-pusong pagsisisi ay magdadala sa isang tao pabalik sa Diyos. Ito ang daan tungo sa kaligtasan. Ito ang sasagot mula sa pagkawasak. Samantalang ang Kristyanismo sa kabilang banda ay nagsasabi na ang tunay na kaligtasan ay makakamit sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoong Hesukristo at binibigyang diin na ang mga gawa ng tao ay hindi ang paraan para makapasok sa langit. Iniligtas tayo ng Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Ang kamatayan ni Jesus sa krus at ang kanyang pagkabuhay na maguli ang dahilan ng ating kaligtasan. Ito ay ang regalo ng Diyos na hindi kayang bayaran ng sinuman. Ayon sa turo ng Quran, si Jesus ay banal at hindi nagkasala kailanman. Pero paano mabubuhay ang isang tao sa buong buhay niya nang hindi man lamang nagkakasala ni minsan? Paano iyon nagawa ni Jesus? Ito ay sa dahilang si Jesus ay hindi isang pangkaraniwang tao. Ayon sa Juan chapter 10 verse 30, "Ako at ang Ama ay iisa." Sinabi din niya na siya ang Diyos na tinutukoy sa Torah o Aklat ng Kautusan. Sa Juan chapter 8 verse 58, sumagot si Jesus, "Pakatandaan ninyo, bago pa ipanganak si Abraham, ako ay ako na." Sinabi ng Diyos na nagkasala tayong lahat kaya hindi tayo makakapasok sa langit. Sinabi din niya na ang tanging paraan upang tayo ay mapatawad ay kailangang bayaran ng parusa para sa ating mga kasalanan. Alam din ng Diyos na siya lamang ang may kakayahang magbayad sa ating malaking pagkakautang. Kaya nagkatawang tao ang Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Nabuhay siya sa mundo ng matuwid at walang kasalanan. Ngayon ay nalaman mo na ang pagkakaiba ng dalawa. Bakit kailangang ihandog ni Jesus ang kanyang buhay para sa mga tao? Ito ang pinakamalaking kaibahan ng Islam at Kristyanismo. Ang diwa ng paniniwala ng Islam ay walang Diyos na karapat-dapat sambahin kundi ang nag-iisang Diyos. Ito ay isang payak na konsepto kung saan ang pagsamba ay nakatuon sa Diyos na nag-iisa. Samantalang sa Kristyanismo ay may Trinidad na nagsasabing merong nag-iisang Diyos na may tatlong mga persona, ang Ama, ang Anak at ang Banal na Espiritu. Ang Diyos ay may isang anak na si Jesus at sa pamamagitan ng Panginoong Hesus maliligtas ang isang tao sa pamamagitan ng pananampalataya sa Kanya. Ito ay dahil inihandog ni Jesus ang kanyang buhay para sa ating lahat. Ang Islam at Kristyanismo na may magkakaibang paniniwala sa mahahalagang doktrina ay hindi mapagkakasundo. Naniniwala kami na si Jesucristo na ipinakita sa Bibliya ay ang tunay na anak ng Diyos at tagapagligtas ng sangkatauhan. Ang biyaya at katotohanan ay dumating sa pamamagitan ni Jesucristo.
Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy po nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.